What's up, mga bossing? Good afternoon, good evening sa ating lahat, sa ating mga newbies and mga advanced traders. Welcome po sa ating panibagong group channels, sa ating TDLC, free signals, and sa ating learning hub. Mga nakapaloob dito, maraming learnings, mga idea this coming May of 2025 onward. Ang tatalakay natin sa ating group ay walang iba kundi ang para sa mga basics, pag-create ng accounts, no, account creation, then mga tools na ginagamit natin or gagamitin, strategies, of course, focus analysis or trading analysis sa gold trading tutorial. So, i-step by step natin yan, i-guide kayo para malaman niyo kung paano tinitrade ang gold, no? Okay, so yung mga komplikadong bagay like yung mga hindi natin inaasahang mga tools na kakailanganin pala na hindi pa natin nagagamit before, ngayon ay explain natin yan into details, no? Pa-ano natin, kumbaga, i-simplify natin yan. Magkakaroon din po tayo ng daily and weekly gold market analysis. Yan, i-breakdown natin yan every day, God willing, no? Daily natin i-pag-aaralan. Gold mapping, yung tawag natin dito sa ano, sa gold trading, no? I-ano natin siya, i-analyze natin siya para sa gayon, bago magsimula yung araw ay magkakaroon na kayo ng start-up, no, kumbaga idea sa on what will happen. Of course, pag-aaralan din natin yung trading psychology, no. So hindi lang puro charting, no. Pag-aaralan din natin mental aspects of trading, no, kung paano tayo madidisiplina, kung paano natin i-handle yung mga losses, no, kung paano tayo magdi-deal sa ating mga emotional stress. Trade reviews and backtesting. Magkakaroon tayo ng mga trade reviews, yung lagi natin ginagawa na before, no. So i-enhance lang natin yan. Saka backtesting, no, from time to time maglalapag tayo ng mga backtest na analysis natin or strategies using historical data. Okay, and yun, I encourage you also, mga bossing, no, sa ma-encounter ninyong mga techniques or strategies, magbigay kayo ng feedback kung ano yung mga gumagana sa inyo, kung ano yung hindi, kung ano yung mahirap, ano yung madali, para sa gayon ay ma-filter natin at ma-improve natin along the way, no? And last is gold price prediction, yun. Magkakaroon din tayo mga news analysis. So, alam niyo naman na yan before, no, ginagawa natin. Pero ngayon, try natin improve pa ng mas malalim, ano, mas detalyado para sa, especially sa mga newbie, no, para makasabay din sila. So, basically, nagbibigay lang naman tayo doon ng ideas on what will happen to the market during the news hour or news trade. No, more or less, no, parang prediction siya, no? As per data yan, hindi yan as per bolang kristal, ano? <laughs> At marami pang iba, mga boss. So I hope makasama namin kayo until the end. Tulong-tulong lang tayo magkakasama dito sa TDLC at para lahat tayo ay maging successful. Alright, so kita-kits tayo sa next video natin. Bye-bye!